Biyaheng sampa. Okay mga kabiyahe, biyaheng sampa na naman tayo. Tapos na pagiging bakasyonista ko. Every time na sumasampa ako, kahit sinasabi kong ready na ako, kailangan ko nang umalis kasi maraming utang. <laughs> Kaso wala pa rin, nararamdaman ko pa rin yung lungkot. O dahil matagal na rin ako nakabakasyon, kaya parang ang hirap ulit umalis. Ikaw kabiyahe, ano napipil mo pagpasampa ka na o paalis ng bansa para magtrabaho? Comment mo naman. Pero napaka-bless ko ngayong sampa na to. Bagong challenge, bagong chapter ng karir ko. Ngayon, na-realize ko na, meron palang nakalaan na oras talaga para sa atin. Na sa sobrang tagal kong nagantay sa pangarap kong makaakto, ganun pala kabilis ang pag-angat ng position ko ngayon. Super thankful ako at super blessed talaga. Kaya kabiyahe, may kanya-kanya tayong timeline sa mga plano niya. Kasama ko pala ang third officer namin. Batang-bata din, galing M A P. Sa Korea pala ang joining namin at Philippine Airlines ang eroplano. As usual, free food. Pagdating sa airport, sinundo kami ng agent. Sa Busan pala kami. At nashock ako, babae yung agent. Kadalasan kasi, lalaki. <laughs> At amazing yung sasakyan niya. Pang party-party talaga. Kaso, dahil maitim kaming dalawa, hindi kami kita. <laughs>
Check mo lang yung car ni Mad- Madam. Grabe ang ganda mga biyahe. Modified na daw to.
Nakarating na nga sa hotel. twenty-five hours hotel. Nasobrahan yata sa gising dito. Two Heavens Hotel. Hahaha. Biyaheng langit pa nga. Joke. Hala, nagkita-kita pa nga kami ng mga lodi. Parola boys lang sa kalam.
Yan o, nakasama ko dati Dexter at mga Lodi na taga Parola. Pauwi na. Ah, guys, ingat kayo, enjoy vacation. Lods.
Nagbigay na rin sila dinner, tamang-tama, gutom na kami. Dalawa na pala kami sa isang room. <laughs> Di bale, kain na lang, pahinga, at bukas, sampa na. Kaya, see you sa susunod na mga biyahe ko.